Ba?
Mga katanod, sobrang init.
<laughs>
Yan oh, kasama ko si Nanay. Hi, Nay!
Ay, bulaklak, bulaklak ng daw, kalabasa.
Nagtitinda ng ano, bulaklak ng kalabasa. Oo.
Masarap.
Masarap yun, no? Pang ano, pang bulanglang. No, Nay, no?
Oo, masarap nga yun.
Lalagyan ko ng ano. Binili ko na. Sabi ko sa kanya, bibilhin ko. Babalik ako sa kanila. Ay, naglakad pa ang layo. Ang init.
Kala ko baga hindi.
Ano?
<laughs> Kaya sobra kayong ano ay.
Ay, grabing init. Promise. So, babalik ako dun sa kanila. Binili ko na yung gulay niya para makatulong-tulong sa pangangailangan ni nanay.
At ito, yung ani,
Ilalako pa niyan. Yung asawa niya, ano nga sakit ng asawa mo na?
nagdadialysis tuwing Lunes, Miyerkules, Biyernes, kailangan,
Si tatay. Nagda-dialysis daw. Oo.
kailangan lagi ang 6,000 niya.
6,000 weekly.
Oo, Lunes, Miyerkules.
Yan, kaya si nanay, nagtsatsaga magtinda ng gulay-gulay.
Wala nang saging.
So, siyempre ako, hindi ko man alam lutuin ito. Binili ko na. Nang hindi na siya mapagod ng paglalakad, mga katanod.
Pagod.
At makatabang-tabang man sa kanila. Ang buhay nila dito rin lang sa basurahan. At siyempre, kalakalakal.
Karakalakal, para basura, yun.
Mahirap weekly.
<laughs> Mahirap maghan.
Weekly, sinasalina ng dugo. O, Nay, no?
Oo nga.
Anong pangalan mo, Nay?
Kasi Aling Mercy.
Nanay Mercy, oo.
Mercy na lang.
Yan, mga suki ko to sa ano, sa mga kalakal.
Kilala mo yata yung anak ko na sa ano, doon sa Mantagbak.
Oo.